May mga kaibigan talaga tayo na nilalaglag ka para lang pakiligin ang mga KimPau fans. Ganyan ang isang Darren Espanto matapos asarin si Kim Chiu. Kalat na kalat kasi umano ang bagong larawan nila Paulo Avelino. Kitang-kita kung gaano kasupportive nito kay Kim Chiu. Ginawa lang naman na photographer ang aktor. Super sweet na makita na ganyan sila kadikit o kaklose sa isa't isa. Malaking bagay na nagkakaintindihan at magka-vibes kahit malayo ang kaibahan ng kanilang personality. Ayon nga sa mga opinyon ng fans, ipanatag natin ang ating kalooban dahil sa mga nakita natin. Ikaw ba naman maging photographer ng isang Paulo Avelino? Kikiligin ka talaga ng bongga. Lumapad na naman ang mga ngiti namin sa ayuda na ito. Sana all may supportive photographer na. Ayon pa sa isang komento, sana ay patuloy niyong gabayan ang KimPau sa lahat ng kanilang ginagawa. Ang dami pa rin kasi ang tumutuligsa sa kanila. Mga nagbubulag-bulagan at feeling hindi makamove on sa masayang relasyon ng dalawa. Basta kaming mga fans ay nag-uumapaw ang saya sa ganda ng tandem nila. Ilan lang yan sa mga komento or paayuda pa para mas lalong mainggit ang mga bashers na sumisira sa KimPau.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.